Iba kasi lima.
Sambala sa ano, koridor. Ay, yung batik, gusto mo?
Hindi. Keychain. Na naka-star. Ito, keychain pa rin ito. May naka-card din.
Bigyan mo nga siya ng ano.
Tatlo yan, te.
Sa kanya muna.
Tatlo sandaan.
Pakita mo yung paninda. Parang itututok mo. Ito pang 10 ba?
Pang 10 talaga siya. Te, 62, ano lang te, 6.25. Teka, isa.
Ito kami nito.
Ikaw, ikaw, hindi.
Huwag yun. Yan pa.
Kayo, tig-isa.
Yung bubbles nakuha mo na?
Ah, sige tayo.
May flashlight ka, puro flashlight na malaki.
Ano lang, ayun te. Ayun o. Ayan, malaki. Sa ilalim. Ayan, ayan, ayan. Back to back. Ganyan ba?
<laughs> Kahit bagyo, namili tayo. Kasi lalagay natin sa bagong pwesto. Kasi pag Sabado, bukas yung mga bibilan ko. Pag Linggo sarado, kaya talaga napilitan kami mamili ng Sabado. Kailangan na namin ma-displayan yung bagong pwesto. Diyan pa rin tayo. Mamaya na tayo lalabas. <coughs> Sarado pa naman yung mall eh, oh. Bili tayo guys ng mga plasticware. Dito yan sa, ito yung parking. Katabi lang niya, ayan. Pag Linggo kasi sarado to, kaya ngayon Sabado kami namili. HP General Merchandise.
Ang pangalan, Joan Alex.
Alex Joan.
Ah,
Hanapin mo. Alex Joan.
Magkasama?
Oh, walang space. Alex Joan. Tapos space vlog.
Ito po.
Sige, pindutin. Ano na lang yun. Saan?
<laughs> Gago. Sino? Baliw ka talaga. Wala silang ano, map. Doon tayo bibili sa loob. Dahil pa tayong gusto orderin. Problema, umuulan. Umuulan-ulan.
Ay, bili lang. Ayan na ang food.
Ayan na guys, punong-puno yung ating binili. 120K yung sa anak ko, hindi pa kasama yung sa akin. Siguro nasa 200K lahat kasama sa akin. Pero yung iba babalikan na lang bukas dahil di na kasya. Sa plasticware pa lang, nasa 12K. Meron pa tayong binili sa taas na plasticware. Mga dustpan, mga mop, toilet pump. Hindi talaga kasya. Dapat L3. Ayan yung anak ko. Siya yung magtitinda doon sa pwestong bago namin. Yan, punong-puno na yung loob. Hindi ko na mapakita sa inyo. Yan, mga babalikan na lang namin yan bukas. Hindi na kasya.